What's up, Beshies? Another day, another mini vlog! Sobrang pangit nga ng panahon ngayong araw dahil mainit tapos ay madidingat mo'y naulan na laang. At pag ganyan nga ang panahon ay sabi ko kay ate ay masarap magmerienda ng kung ano-ano. Kaya nga lang nakalimutan ko ay wala pala kaming pambili. Mabuti na lamang at meron nga pala kami ditong galyang. Galing ito sa bundok ng Tia Siling, pinahingi laang kami. Binalta na nga ayan ni ate para makapagsimula na kami sa pagluluto. Sabi ko nga ay masarap sana yung pinitpit, kaya nga lang ay parang hindi siya pwedeng gawing pinitpit. Huy, hindi yun yung maskada ha. Yung ilalaga baga muna siya tapos ay pipitpitin. Saka ang mga pansahog naman nun ay para din lang yung sa binagkat. Kaya nga lang ang masarap sa pinitpit ay yung sobrang ligat. Ay sabi ni ate ay hindi daw to masyado kaya babagkatin na lang namin. Pagkatapos nga ni ate baltan lahat yung mga galyang ay akin nang tinadtad ng papaganayan. Okay, short story time muna tayo. Kapag nakakakita talaga ako ng galyang, unang naaalala ko ay yung sa Lipata. Doon nakatira yung ate ko na nakapangasawa ng taga doon. Nakasanayan na sa lugar na yon na kapag may pumupunta doon na dalaga, tapos halimbawa may gustong manligaw na binata na taga doon, o kaya gusto lamang makipagkaibigan, ay nagpapabagkat sila doon sa bahay kung saan nakatira yung dalaga. Magdadala sila ng asukal, star margarine, gatas, at syempre galyang. Tapos pagtutulong-tulungan na nila yung pagluluto. Kunwari yung manliligaw ay maraming kasamang barkada, o ay di sila yung tulong-tulong doon. Tapos pagkaluto ay di kakain na sila, tapos mag-uusap-usap. Tapos syempre tatanungin yung dalaga kung pwedeng manligaw, ganun. Tapos pag binasted ng dalaga ay sasabihin ng binata ay ibalik yung ginastos niya. Char. Hindi po ganun. Ayun yung isang way ng panliligaw nila dun sa lugar na yon. At dito sa amin, never pa ako nakakita ng ganayon. Feeling ko okay din yun dahil syempre pupunta ka dun sa bahay ng babae. E di makikilala ka na kaagad ng nanay at tatay, mga kapatid, tapos mga kamag-anak. Anyways, balik na tayo dito sa aking tinatadtad ah. Bali ganyan na nga karami yung natadtad ko lahat. At feeling ko sobra-sobra ito at napadami talaga. Tapos sabi ko nga kay ate ay siya na lang magpiganong niyo. At ako nga ay nataga na doon sa kukuan ng kabatugan. At hinugasan na nga ni ate yung mga galyang diyan sa lababo ah. Don't worry, nilinis naman niya ni ate. Pagkatapos, diniretso niya na sa kawali at nilagay yung pangalawang gata, which is yung coconut milk. So anong tawag sa unang gata? Mamaya mo malalaman, huwag kang excited. Hala. Nung medyo malambot na nga yung galyang at naiga na ng kaunti yung sabaw, ay inilagay na nga ni ate yung unang piga ng gata at ito daw po ay tinatawag na coconut cream. Ladaming arte. Tapos inilagay na rin ni ate yung asukal, star margarine, at yung gatas ng anak ko ay binawasan ko na naman. Mahilig talaga ako maglagay ng powdered milk sa mga binagkat at bukod sa masarap na ay tipid pa. Kahit wala naman talagang titipidin. Oh. And after ilang minutes lang ay pwede nang kainin ang binagkat. Kaya nga lang ay hindi ko na pinakita yung pagkain ko at ako nahihiya sa inyo. Hala! Sobra-sobra na nga sa amin yan kaya pinahingi na lang namin yung iba. At hanggang dito na lang po ang aking video. Basta don't forget to like, share, and follow. Bye-bye!